Ayan, mag, ano kami, mag-harvest kami ng Baguio beans. Baguio beans ba ito mga kasasi? Ito oh. Baguio beans. Ang daming bunga. Ayan. Para to, di ba sa ano, pansit. Pwede din to sa giniling. Ayan. Mm. Dami. Harvestin natin. Meron pa dong ano, ah, patatas. Diba? Ang galing. Kasama mo ako, be. Tayo ka. Dami. Daming bunga. Na ano siya na? Ano ba to? Ito.
Kalabasa.
Kalabasa. Ah.
May giniling pa doon eh. Pag ano. Pero ngayon, lagay natin sa ano.
Oo, ano to sa ano? Masarap din to, igisa sa giniling.
Saan ba yan? Sinigang. Sinigang? Lagay ba sinigang baboy?
Hindi.
Eh, wala pa akong sitaw eh.
Ah, ito oh. Okay. Haba. Ay, ito, ang dami. Da. Dami dito, oh, ang dami. Ang dami. Sarap mag ano, masarap mag-harvest. Sarap mag-harvest. Tsaka masarap din magtanim.
Punta ng Japan para
Mag-harvest. <laughs> Mag-harvest ng pananim. Ang daming tanim dito, mga kasasi. Matutuwa ka. Matutuwa ka sa mga tanim.
sa kabila naman.
Wala na ba?
Dito, dito, dito.
O, ang dami kong ano, oh.
Ito oh, ang dami oh. Ito oh.
Oh. Ang dami pa, oh. Ayun, meron pa doon. Ah, habisin natin. Ito, oh, ang dami. Malawak kasi ang lupain dito. Kaya ano, maganda magtanim. Dami, oh.
Yun sa kabila.
Ito, ang dami. Dami, oh. Diba? Kami ng mga nakatago pa dyan. Magpakita kayo. Ang kayo dyan. Wala na.
Hmm. Dito, wala na dito.
Teka, tignan natin dito. Baka may mga nagtatago pa rito.
Ito oh.
Saan? Ah, ito pa, oh.
Ano, malamok na.
Wala na. Ayan, mga kasasi, oh. Ang dami.
May pang-ulam ka na.
Ang dami na harvest. May talong pa, oh. May talong pa doon, oh. Ito.
Tama na yan. Ito yung patatas. Oh, pwede na hukayin itong patatas.
Oh, next time naman, patatas naman ang harvestin ko, ha, mga kasasi. Ito yung mga talong, maliliit pa eh. Yung iluluto lang muna ngayon ang aming ang harvestin. Ba?
Hmm.
Oh. Ang sarap mag, ano, mag-harvest. Kaya, ayan. Bye-bye, mga kasasi. Kong, para sa sinigang namin. Ito mo, Chinese kangkong to. Chinese kangkong. Ayan. So, harvest tayo ng kangkong. Ito naman, pag inano mo to eh. Bubunga uli yan.
Tinusok.
Bubunga uli yan.
Oh, kakatusok ko lang yan ulit eh. Ito mo oh. Dumami na ulit.
Pang sinigang, mga kasasi, pang sinigang.
Sa ano pa yung August, malagong malago yan. Lago niyan.
Ito, ang dami dito. Nagluto kasi kami ngayon ng sinigang. Panahog sa sinigang. Ayun ang ulam namin ngayon, sinigang.
Dito oh.
Hindi ka lang. Ano pa dito?
May tanim ka rin yan?
Oo, may tanim ako kangkong.
Marami din.
Konti-konti lang kung mag-ano.
Tutusok mo lang. Ayan, buto yan eh.
Oo.
Buto.
Ah, buto. Ako tinutusok ko lang pag namimili ako ng ka.
Oo, wala dito. Wala mabilihan dito.
Ah, ng kangkong.
Oo. Walang mabiling kangkong.
Bak eh, may buto nga sila tapos wala silang ano.
Hmm, sa kanila. Chinese naman yan. Sa atin, bilugan, di ba?
Ito. Chinese kangkong. Pwede na yung pansinigang.
Tama na yan. Oo, ayun pa, ang dami pa, oh.
Pwede na yun.
Tama na yan.
Ayan.
Tama na yan.
Oh, okay na. May pangsigang na kami. Ito oh. Kangkong. Chinese kangkong. Masarap to. Chinese kangkong. Sarap nga to. Steam lang eh. Pero is, uh, panahog namin sa sinigang. Ah, mag-harvest kami ng talong.
Tingnan mo kung pwede nga sa. Yan, malabo eh. Okay na yan. Ikat mo na lang. Okay na yan.
Hindi na ako magkakat. Ang lalaki ng talong, mga kasasi. Ito oh. Ito oh, talong. Mag-iihaw-ihaw kami. Sa, at saka ano pa to? Dalawa lang, be. Tara, mga kasasi, ihaw natin. Cut na natin.
Laki na ba?
<laughs>
Sabi mo na yun.
Ay,
Ano sila?
dito.
I don't care about the consequence. I don't care about the.